4 na taon na ang nakakalipas matapos magpakabit ng CCTV ang cafe na pinapasukan ni Elsa. Aniya, malaking tulong raw ito sa kanilang operasyon. Maliban kasi sa ginagamit ito para mabantayan ang kanilang mga customer, ang mga ito nagagamit rin sa ibang mga insidente.
Pagka, opo, pag may mga nasisira po sa mga sasakyan nila, sa amin po, kumuha po sila ng info yung sa CCTV po namin.
Malaking tulong rin ito sa isang hotel sa kahabaan ng Legarda Road sa Baguio City. Katunayan, nakapagsumite sila ng kopya ng CCTV sa pulisya bilang ebidensya nito lamang mga nakaraang buwan.
Yes po, ma'am. Yung last incident po dito, yung may nanakawan po na kotse, ma'am. Bali, kinuha din po nila yung CCTV footage namin, tas ginawa po nilang evidence po. Nai-report din po siya.
Lahat daw ng sulok ng kanilang hotel ay may isa o dalawang CCTV para sa kaligtasan ng kanilang mga guest. Sa ngayon, nais pa ng kanilang establishmento na magdagdag ng karagdagang apat na CCTV.
Parang yung CCTV po kasi parang pinaka-valid siya na reason. Para kunyari po may nagtanong din po sa amin, ganun, marireview po namin sa CCTV namin yung
Katunayan, ang paglalagay ng CCTV sa mga establishmento sa lungsod ay nakapaloob sa City Ordinance Number 11 Series of 2017. Akda ito noon ni dating Baguio City Councilor Attorney Edgar M. Avila. Dito mandatory ang paglalagay ng CCTV sa mga establishmentong mayroong 500,000 pesos na kapital.
Malaking tulong sa law enforcement agencies yan to identify the suspect or the perpetrator of a crime. Pero dun sa korte, another matter yan. Kasi under the rules on electronic evidence, kailangan ma-authenticate, kailangan ma-prove kung saan galing yung source. So, yun ang magiging difficulty niya. Yung first requirement talaga dyan is to identify yung mga suspect sa krimen na nagawa.
Nakapaloob din sa ordinansa na kailangang maayos at gumagana ang mga CCTV na nakakabit sa mga establishmento.
Bago mag-renew ang permit ng mga establishment na yan, dapat chine-check nila kung functioning talaga yung mga CCTV or dummy lang yan or display lang yan. Kasi dapat hindi lang for compliance purposes para lang makakuha ng business permit. Dapat is the goodness intention to serve your community and as well as yung law enforcement agencies na matulungan sila.
Ang mga hindi susunod dito ay maaaring magmulta ng 5,000 piso at pagkakakulong ng isang taon depende sa desisyon ng korte. Samantala, malaking tulong rin daw ang mga ito ayon sa Baguio City Police Office dahil maaari itong gamitin bilang ebidensya sa anumang krimen sa lungsod. Katunayan, sa halos 512 na krimeng naitala ng BCPO sa unang quarter ng 2024, 36 dito ang naresolba sa tulong ng mga CCTV bilang parte ng ebidensya. Pero ang problema kung minsan ng BCPO,
Siya, yung mababa yung specs ng camera at saka yung mga audio video input niya, yung buong CCTV. Kaya hindi siya Hindi nakukuhanan ng maayos yung mga na pwedeng makuha dapat ng CCTV. And ang problema din is yung mga proper placement talaga ng mga CCTV cameras, no, na nilalagay ng mga establishments kasi parang napansin namin is for compliance lang na para mabigyan sila ng permit, i-install lang nila. Pero dapat i-comply talaga nila yung proper placement ng mga CCTVs po natin.
Dahil dito, hinihikayat pa nila ang mga establishimento na gawing regular ang maintenance ng mga ito at hanggat maaari gumamit ang mga ito ng mga high-resolution na kamera para makatulong na din ito sa paglutas sa mga krimen. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.